Woo! Kainan na.
Kain na mo. So, mainit ang panahon ngayon.
Hello guys! So for today's video is magluluto kami ng munggo. Yun daw yung ulam namin for this lunch. So baka si Brenda yung magluluto dahil mag-start na kami mag-cooking vlog. So dito kami magtulong-tulungan for sa pagluluto. So munggo daw. Hindi ko alam kung ano. So yan. Lagyan natin ng malunggay. Sa lahat po na nagpapa-shoutout sa akin, hindi man nagpapa-shoutout. Si Ma'am Esme na laging nanonood while doing his chore, her chores. At talaga nanonood siya, nag-update sa akin na ano yan. Hi Ma'am Esme! Tita Chona na laging din nanonood. Hello Tita Chona. At sa lahat ng mga nanonood sa akin sa ibang bansa at dito din sa Pilipinas. Thank you so much po and sa mga trahedya na nangyayari kay, di ba, J4, sa mga sa Cebu at sa lahat ng parte ng Pilipinas na affected ng typhoon.
Sa Cebu.
Yeah, we are praying for you and hopefully makarecover kayo ng mabilis. At let us just pray for you all. And sa mag-ingat po tayo dahil alam niyo na may papasok na bagyo, si Uwan, another bagyo na naman.
May another na naman.
So ingat po tayo. Lalo din kami dito na malapit din sa Sapa. So mamaya guys, tingnan natin yung proseso sa pagluluto ng munggo. Iba kasi yung process ni Brenda sa pagluluto ng munggo. Gusto niya yung masabaw-sabaw, hindi siya gusto yung malapot-lapot na munggo. So tingnan natin later. At plus, pork chop daw. Munggo with pork chop. Yan.
Ah, shala.
So update later! So while preparing guys for isasaw natin sa munggo, tulong-tulong kami. Dito muna nag-vlog si Brenda sa ipopromote niyang bagong product, which is coffee. Hindi ko pa alam ano yun. Basta malalaman niyo na sa darating na panahon, yung ipopromote niyang coffee sa kanyang Facebook at saka sa kanyang YouTube channel. So yun na siya. I-video natin yung gagawin niya. Wala pa picture bro.
Nagapak din kami.
Dili lagi dito. 1, So yan, nagpapakulo ng munggo para magpapalambot. Palambot ang munggo. Munggo tayo for today's lang. Dito, na-prepare si J4 ng sasahog natin. So, ano yung alaan yan?
Alogbate.
Alogbate, malunggay, yan ini. Talong, papamasangkap, yan, prepare natin. And also, ang tuyo. Tuyo yan, guys. And of course, mga gulay-gulay. Ayan, prepared na yung lutuin na yung munggo. Di mawawala yung malunggay.
Nandito na sila! Sasaya na naman ng farm.
Dito yung cast ng Sakuragi. Kasi yan, Sakuragi? Slam Dunk.
Hinami.
So dito na area nag-fry si J4 ng pork chop. Para dalawa yung ulam namin, munggo, tsaka ito pork chop. Yan na yan. Tsaka nagdagdag na rin ng kanin. Dahil alam niyo na marami kami dito. Plus may ano pa, panday pa na nagtatrabaho sa kitchen. Tsaka yung ano lang dito guys, asin lang at aka, sana?
Sino
Pepper lang. Nilalagay talaga dito.
Hindi gusto ni Madam yung oregano, arina,
Maraming chiche boreche, oh, ganyan. Kahit ako, kahit asin nga lang. Gumagawa na din man tayo ng ano, sana, sausawan, diba?
sausawan. Hindi na tayo babago sa sauce.
Yan, sarap na.
Maya-maya, kakain na rin tayo. Kasi it's Friday, Good day! Di ba yun?
Ewan ko bakit may Munggo Day.
Kasi sa Manila, nagmumunggo lang sila pag Friday ba yun?
Friday ba? Oo.
Parang yun.
Comment down below guys, bakit Friday Munggo? Tinatawag nila Munggo Day. Hindi namin alam sa Manila, sa Mindanao yan.
Gamay na lagi ako munggos.
Di ba problem mo tuloy hapag at na.
Pero ka jud
Ay, uy, dapat isip pangkuan ta.
Kanya-kanya tagputahe pag makuha na ta ha.
<laughs> Charis lang.
Hoy, but nga ako ni Bulinaw pero akong hugasan. Siguro na lang yung bukid.
Yan, magluluto na si Brenda.
Pero sada mo kitong ano man napasikat ang gold na viral jud ba?
Ano na? So voice over na, Joma?
Kan na kanang sa depende kung mag voice over.
Ana. Ay, di kay magsaba mi sa akong video ba pwede kay mo appeal ba niya?
You can ano naman something like that.
Oo, gani.
So what motivates you to cook more?
Ah, ang gagiran.
Oh my God.
Pero sa first question.
For me, it's the salary.
<laughs> Of course, oy.
Yeah, because mas mataas yung engagement about cooking, about health informations, and calamities.
Oh, mga nan.
So, mamili ka. Gusto mo bang matamaan ng kalamidad?
Or magluto.
Gusto mo magluto?
<laughs>
Or gusto mong pa-hospital?
Feeling ko hindi.
Diba?
Kasi the way to win a man's heart is
Through stomach. Ah! And through his appendicitis.
Yes. Yes. So ikaw ay magiging ano, magiging ingredients dyan sa mga si ano ka at bakit mga nana, mga panakot unsa ka?
So, sabihan akong init karon nga kuan.
Hi! Adto na ka nagluto. Ah, bibi kay kuan dai. Jumaita naman Jumaita mo di mo ang kuan. Hindi rin mo kanan.
Ilagay na natin luya para lumabas ang kaniyang aromatherapy.
Very good.
Like that. Diba? Ito yung maganda.
That's why we call the aromatic.
Yan.
Iporo na kay para.
Wala kang kamatis ni. Di nila ako magkuha ha.
Puro kumat apsal man din. Yan, go.
A way to a man's heart is through his stomach and wallet.
So,
And GCash.
Nakapagluto ka na ba, Dam, sa PBB?
Always. Ako at saka si Madam Inots ang lagi nagluluto. Kaya ayaw ko dito sa bahay pag nagluluto na nagtambak yung mga kaldero, mga
kasi,
Ah,
ugasan, mga knife, ay mga lahat ng utensils kasi dapat while waiting dyan sa pagpapakulo, pagpalata, naghugas ka dito.
di ba?
Kasi sa PBB, while doing it, limpyo na kadaan. Para sa uban diya, mga bullshit.
muna na. Muna na, Wilmar.
Ilagay ko na tong atsal and kamatis.
The capsicum.
Yeah. Bell pepper. It's not the capsicum. The capsicum is the other variety.
Pepper din na. Yes, for pizza and everything.
Na pang international. Huh?
Tapos ilalagay natin yung tomato para mo-release yung kanyang own water.
Tuna.
Britney, mana sa dyan eh?
Ay, sige, giluto ba yun ako?
Ha?
Wala akong bibulat.
Kainan na.
Ano mo? So, ngayon na para ngayon. It's Mongo Day, it's Friday, kaya that's it.
Luto na.
And ang pork chop ni Jayford, guys.
Kainan na. At saka pork chop.
Ginoo ko, ginoo kalami. So half-half lang po kami dito para kasya po lahat.